Ang apostolikong pahayag ni Papa Leo na Dilexi Te ay nag-aalok ng malalim na pagninilay tungkol sa sentralidad ng pag-ibig sa mahihirap sa loob ng buhay Kristiyano at naglalaman ito ng direktang hamon sa mga aspeto ng makabagong lipunan, ekonomiya at espiritualidad. Partikular, babaguhin nito ang mga nag-aangkin ng Kristiyanong justipikasyon para sa malayang pamilihan at nasyonalistikong politikal na mga polisiya. Sa video na ito, titingnan natin ang mga tema at kasaysayan ng panlipunang pag-iisip na nagbunsod sa gawaing ito na pinagsasama sina Papa Francisco at Papa Leo. Dilexi Te ay naglalaman ng pamana ni Papa Francisco na nagtatampok ng isang pagpapatuloy na nag-ugnay sa makabagong pagtuturo ng Katolikong panlipunan sa Ikalawang Vatican Council at sa teolohikal na tradisyong Latin American. Ang linya ng pamanang ito ay naglalagay ng pagmamahal sa mahihirap hindi bilang isang opsyonal na gawa ng kawanggawa, kundi bilang pangunahing paraan kung paano nakikisalamuha ang mga Kristiyano kay Kristo. Ang pagmamahal sa mahihirap ay katumbas ng pagmamahal sa Diyos, walang dichotomy. Nakaugat ito parehong sa kasulatan at sa karanasan ng dalawang papa na malalim na naimpluwensyahan ng kahirapan sa Latin America. Ang dokumento ay nagsusuri ng kasulatan at ng mga ama ng simbahan na binibigyang diin na pinili ni Kristo ang kahirapan, nanirahan sa gitna ng mga mahihirap at iniugnay ang kahirapan sa pinakamalalalim na pangangailangan ng tao, pati na rin sa kamatayan. Ito ay hamon sa mga Kristiyano na makita sa mahihirap ang mukha ni Kristo at tinatanggihan ang mga pagtatangka na gawing relativistiko o espiritual ang utos ng Biblia para sa pakikiisa sa mga nangangailangan. Ang dokumento ay nagsusuri ng kasulatan at ng mga ama ng simbahan na binibigyang diin na pinili ni Kristo ang kahirapan, nanirahan sa gitna ng mga mahihirap at iniugnay ang kahirapan sa pinakamalalalim na pangangailangan ng tao, pati na rin sa kamatayan. Ito ay hamon sa mga Kristiyano na makita sa mahihirap ang mukha ni Kristo at tinatanggihan ang mga pagtatangka na gawing relativistiko o espiritual ang utos ng Biblia para sa pagkakaisa sa mga nangangailangan. Si Papa Leo, na ginagaya ang mga kritisismo ni Francis, ay kinokondena ang mga makabagong sistemang pang-ekonomiya na lumilikha at nagpapanatili ng hindi pagkakapantay-pantay, pinapatay ng ekonomiyang ito.
Ang dokumento ay naglalaman ng pagtutuligsa sa walang hanggang kalayaan ng pamilihan at sa spekulasyon sa pananalapi bilang mga tagapagpasimula ng lumalawak na agwat sa pagitan ng mga mayayamang elite at ng mga naghihirap na karamihan. Nagbababala si Leo ukol sa isang bagong tiranya na madalas ay hindi nakikita at virtual na nagrasyonalisa sa mga polisiya kung saan hinihingi ang mga sakripisyo mula sa masa habang ang mahihirap ay pinapangako lamang ng ilang patak na bumababa sa ibaba. Ang pahayag ay matatag na inilalagay ang mga kritikang pang-ekonomiya sa loob ng turo ng Kristiyano na may kaugnayan sa doktrina ng simbahan tungkol sa pangkalahatang pagtatalaga ng mga kalakal. Binanggit ang Gaudium et Spes, pinagtitibay nito na ang mga nasa matinding pangangailangan ay may karapatang kunin ang kanilang kailangan, kahit mula sa kasaganaan ng iba. Ito ay isang mapangahas na pahayag sa mga lipunang nakatuon sa konsumismo at karapatan sa ari-arian at nag-anyaya ng debate tungkol sa katarungan, patas na pagtrato, at ang papel ng Estado sa pangkalahatang kapakanan. Isang mahalagang tema ang hindi mapaghihiwalay ang pagsamba at katarungang panlipunan. Batay sa mga salita ng mga ama ng simbahan tulad nina San Juan Crisostomo at San Lawrence, ang pakiusap ay nagsasabi na ang pagsamba ay walang saysay kung ito ay hindi tutugon sa pangangailangan ng mga mahihirap, pakainin muna ang nagugutom, at saka lamang palamutihan ang altar ng natitira. Ito ay isang direktang hamon sa anumang pag-unawa sa pananampalataya na hiwalay sa mga konkretong gawa ng awa at pagkakaisa. Dilexi te ay tumutukoy din sa paglilimita ng kahirapan sa materyal na kakulangan lamang. Kinikilala nito ang espiritual at relasyonal na mga anyo ng kahirapan na nagbababala laban sa isang purong materialistang pilosopiya. Hindi maaaring ganap na makiisa ang simbahan sa mga Marxistang balangkas na nakatuon lamang sa materyal na muling pamamahagi. Sa halip, ang kanyang layunin ay ang kabuuang pag-unlad ng tao na kinabibilangan ng espiritual na pag-aari, kahulugan, at pag-ibig. Ang dokumento ay nakatuon sa malawakang kawalang pakialam ng mga mayayamang lipunan na naglalarawan ng isang kultura ng kawalang pakialam kung saan ang mahihirap ay hindi nakikita. Patuloy nitong inaanyayahan ang mga Kristiyano na lumampas sa mga ideya at teorya tungo sa madalas at praktikal na mga gawa ng kawanggawa na sumasalamin sa pagpupumilit ni Francisco na mas mahalaga ang mga realidad kaysa mga ideya.
Ang pinakamasahol na diskriminasyon na nararanasan ng mahihirap, ayon dito, ay madalas na kakulangan sa espiritual na pangangalaga. Hindi lamang tinatawagan ang mga Kristiyano na magbigay ng materyal na tulong, kundi pumasok sa tunay na mga ugnayan sa mahihirap, nakikisalamuha kay Kristo sa kanilang paghihirap at presensya. Ang mensahe ni Papa Leo ay hindi lamang isang kritika, kundi pati na rin isang paghihikayat. Paalala niya na ang simbahan ay palaging di simbahan ng mahihirap at ang pinakamalalaking santo nito, kilala man o hindi, ay nagpakita ng isang buhay ng pagkakaisa at praktikal na pag-aalaga. Ang paanyaya ay nakaposisyon bilang isang pundamental na teksto para sa pagtuturo, pagninilay at pagkilos na naaabot kahit sa mga hindi pamilyar sa Katolikong panlipunang aral at hamon pa sa mga bihasa. Pinapahayag nina Leo at Francis na ang kayamanan ay may dalang responsibilidad, ngunit ang obligasyon sa kawanggawa at katarungan ay para sa lahat, kahit na kahit kaunti ang mayroon ka, may magagawa ka. Ang pagbibigay ng limos ay muling naibalik sa isang malaking paraan na binibigyang diin na ang kabutihang loob at katarungan ay mga kailangang pagpapahayag ng tunay na pananampalataya. Ang delixi te ay isang makapangyarihang pagtuligsa sa sistemikong hindi pagkakapantay-pantay sa ekonomiya, konsumerismo at espiritual na kasiyahan sa makabagong buhay. Ito ay nag-aanyaya ng muling pagbibigay diin sa bokasyon ng Kristiyano sa pag-ibig, pakikipagtagpo at katarungan para sa mahihirap. Ang hamon nito ay personal at panlipunan. Ang pagsamba ay hindi maaaring paghiwalayin mula sa paglilingkod. At ang tunay na Kristyanismo ay nangangailangan ng sakripisyong pag-ibig para sa mahihirap bilang pinakapangunahing anyo ng pagkakaisa sa Diyos.